Gaya, hindi ka alam! Wala nga lang! O, saan ba rin ko rin? Damo rin ang hindi na nga. Damo rin ang hindi na no? Oi dito pa tapos. O, nagpapandong pa yan. Nakita na rin dito si Sinaya. O, lang! <laughs> <laughs> ano? <laughs> <Agar. laughs> damo udog. Dam, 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 dam. <sharp> <Damo yun, laughs> para damo kudang view. <laughs> <laughs> adit nga, adit na bata. Adit nga, adit na bata. Nabunda <laughs> Makalakal, makalakal. Akalan mga kubre. amo balita. Kay buwas may klase na. Mga estudyante mga parang <laughs>